Magandang araw po. Welcome po sa aking channel. Pag may time po ako, mag-upload po ako ng mga tutorial videos regarding sa computer po. So, sa ngayon po, ang ituturo ko po is kung paano mag-add ng SSD sa inyong computer. So, kaya sa ating computer. Halimbawa, napuno na yung mga storage natin. So, gusto natin mag-add ng SSD. So, ganito po yung gagawin natin. So, syempre, ang kailangan natin yung SSD. So, meron tayong SSD dito, brand new. Sealed pa. Saka, SATA cable po. SATA cable. So, yan po syempre mga kailangan natin. Tapos, buksan natin tong SSD. So, ito po siya, 512 GB. So, dito po natin lalagay yung sa SATA cable. Ito. Saka, dito naman yung SATA power po na galing ng power supply na nasa computer na po natin. So, ayun po. Tara na po, i-add na natin to. So, ito po yung computer na lalagyan natin. So, kung makikita nyo po, may dalawa siyang storage. Isa para sa drive C, nasa 256 GB yata ito. Ito, 1 terabyte na hard disk po. So, makikita nyo, mapupuno na po yung drive E niya. Kaya, magdadagdag po tayo ng storage, which is yung 512 nga na ano. So, tinanggal ko na rin po yung cover niya para dito ko muna pansamantala ilagay yung SSD. Ayan, yung mga kabitan ng SATA cable. Nakikita niyo po ba? Tapos, naglabas din ako ng ito, SATA power niya. So, sige po, sandali lang. So, shutdown po muna natin yung ano, yung computer bago tayo maggalawin yung, bago natin yung galawin yung CPU. Yan. Dali lang po. So, yan po, nakapatay na yung CPU. So, yung SATA cable niya po, pwede niyo siyang i-roll kung gusto niyo. So, ganito po ang pag-roll ng SATA cable. So, kuha kayo ng screwdriver. Sana makita. Wala kasi akong tripod. Yan, i-roll nyo lang po na ganyan.
Yan. Pag natapos, tuloy nyo ulit. Maliit kasi yung screwdriver ko. Yan. So, yan. Okay na po siya. Naka-roll na po. Ngayon po, ikakabit na natin si SATA cable doon sa SATA port. So, may ngipin naman po yan eh. Yan, oh. Tingnan nyo, parang naka-L. So, ganun din po yung pagsuksok niya doon yun. Parang naka-L po yan. So, parang yan siya. Yan. Yan. Mararamdaman niyo naman po, may maririnig kayong lock niya. Magtitik siya. Okay po. Sandali lang po. Ikabit naman na po natin yung SSD. Dali lang po. So, sa pagkabit po ng SSD, tulad ng sabi ko noon, SATA cable dito, yung maliit. May pattern din naman po yan, naka-L. Yan. Tapos yung SATA power po. So, yan, lapit na lang po natin siya kasi medyo maiksi na yung SATA power. Yan. So, dito muna siya pansamantala. Mamaya ko na siya ayusin para pagkatapos ko pakita sa inyo kung paano yung process pa ng pag-add sa kanya sa computer na. Pag nailagay na natin, so pwede na natin buksan yung CPU. Yan. Punta po muna tayo sa BIOS niya. Pagpunta sa BIOS, delete nyo lang. Kadalasan naman delete lang naman yung pinipindot. Yan. Para makapunta kayo sa BIOS niya. Yan. So, ayan po, kung makikita nyo, ito yung dalawang existing niya na hard drive. Isang SSD, Plextor, tapos isang Western Digital na 1 terabyte. So, ang dinagdag natin yung Ovation na Tornado, 512 GB. Ayan po. So, dito po sa BIOS, makikita na siya agad. Ayan, makikita na siya agad. So, i-proceed natin sa Windows.
Yan, nag-open pa siya. Yan. So, yan po, naka-open na si Windows. So, open natin yung this PC. Yan. So, kung makikita nyo po, wala pa po siya dito sa <clears throat> Windows mismo. Hindi pa siya nakikita. So, ang next na gagawin natin dyan is, <clears throat> para lumitaw siya dito, right click natin yung this PC o yung sa my computer o yung sa, ayan, this PC dito. Pwede dito, pwede rin dito. Pero dapat yung nandito nyo sa desktop nyo is hindi siya shortcut, ha? Kasi kadalasan yung nandito, yung iba, shortcut na siya. So pagka ganun, hindi po gagana tong ituturo ko na to. So mas dapat po hindi po shortcut tong this PC dito. So pwede dito, ayan, manage. Tapos lalabas ito, computer management. Pwede rin dito, kung halimbawa nga, shortcut lang to nandito sa desktop nyo na this PC, pwede dito po. Ganun din, right click nyo, manage. Ayan, so lalabas po yung computer management. So, next yung puntahan is yung disk management po. Disk management. So, ayan po, na nandito siya. Pero hindi pa siya, naka-online na siya, pero hindi pa siya naka-format. Kaya hindi siya makita dito sa this PC ng Windows po. So, ang gagawin po natin, right-click nyo siya, simple new volume, next, next nyo na lang, next, yan, next. Ngayon, kung gusto nyo palitan yung drive letter, i-drop down nyo lang to, pili kayo kung anong available na drive letter dyan. So, sa ngayon, i-stick ko na lang muna siya sa drive D, then next, next, so finish. So, antayin nyo siya matapos. Ayan, mabilis lang po siya kasi SSD. Pero minsan may time na matagal din po siya. So, yan, na-format na natin siya sa disk management. At, ayan po, nandito na rin po siya sa this PC. Ayan, lumitaw na po siya. So, dito po, pwede nyo na siyang gamitin. Ayan, wala na nga pala siya laman kasi nga, bagong lagay lang siya at bagong format. So, ganun po ang process ng pag-a-add ng SSD sa inyong Desktop computer kung gusto niyo mag-add po. Ano, halimbawa, tulad niyan kasi kailangan niya talaga dito na mag-add ng another storage kasi nga napupuno na yung drive E niya. So, ito pong process na to is applicable only sa pag-a-add ng storage po sa existing na desktop computer na may Windows na po na OS. Hindi po to applicable dun sa wala pang OS ha. Iba po kasi yung process nung yung magfo-format ka ng OS at ilalagay mo siya sa bagong SSD na nilagay mo. So iba po yung process noon. So itong process na po lang is applicable sa pag-add po ng storage sa inyong desktop computer na kailangan ng bagong storage po. So, yun po. Maraming salamat sa panonood. Pa-subscribe naman po sa aking YouTube channel. Thank you po.